Ang El Deposito ay isang matandang imbakan ng tubig sa ilalim ng lupa sa lungsod ng San Juan sa Metro Manila. Ito ay itinayo ng mga otoridad ng Espanya noong eighteen eighty na may kapasidad na labinlimang milyong galon upang mabigyan ng sapat na supply ng tubig ang mga residente ng Maynila at ang mga nakapalibot na lugar nito. Ang reservoir ay kilalang kilala bilang site kung saan nagsimula ang Rebolusyong Pilipino sa pamamagitan ng labanan ng San Juan del Monte noong eighteen ninety-six. Ang El Deposito ay tinayo bilang bahagi ng Carriedo Waterworks na itinayo mula eighteen seventy-eight hanggang eighteen eighty-two sa ilalim ng pangangasiwa ni Genaro Palacios, isang inhenyero at arkitekto ng Espanya na nagpasya din na gamitin ang Marikina River bilang tubig ng El Deposito. Ang ilalim ng reservoir sa ilalim ng lupa ay gaganaping kahalagahan ng estratehikong militar. Sa panahon ng Rebolusyong Pilipino, tinangka ng Katipunan na sakupin ang El Deposito mula sa mga otoridad ng kolonyal na Espanyol sa labanan ng San Juan del Monte noong eighteen ninety-six at ginanap ng mga Pilipino sa panahon ng digmaang Pilipino-Amerikano. Ginamit ito bilang isang armory ng mga Amerikano sa panahon ng pangangasiwa ng kolonyal at ng mga puwersa ng Imperial Japanese sa panahon ng kanilang pagsakop sa Pilipinas sa World War Two. Ginamit din ito bilang isang ospital ng pulmonary na partikular para sa mga pasyente ng tuberculosis at bilang isang pagpapaputok. Ang El Deposito ay na-recap ng mga puwersang Allied noong nineteen forty-five, ngunit kalaunan ay nahulog upang ma-disuse pagkatapos ng giyera at kalayaan ng Pilipinas mula sa Estados Unidos. Ang mga pagsisikap na ma-rehab ang underground reservoir ay nagsimula noong twenty sixteen nang magsagawa ang programa ng University of the Philippines Archaeological Studies ng pagtatasa at paghuhukay ng estruktura. Ang National Historical Commission ng Pilipinas ay nagsagawa ng paglilinis ng lagusan ng El Deposito noong twenty eighteen bilang paghahanda para sa pagbuo ng site bilang isang destinasyon ng turista. Ito ay pinlano na maging bukas sa publiko sa twenty twenty. Nang magamit pa ang El Deposito bilang isang imbakan ng supply ng tubig, meron itong kapasidad na fifty-six thousand cubic meters para sa tatlong daan libong katao. Ginagamit din ang bentilasyon ng baras upang mapanatili ang sariwa na tubig at malaya sa kontaminasyon. Bilang bahagi ng sistema ng tubig sa Carriedo, ang reservoir ay nagbigay din ng tubig sa mga hydrants at fountain sa Maynila. Bilang bahagi ng sistema ng tubig ng Carriedo, pinagmula ng El Deposito ang tubig nito mula sa Marikina River. Ang tubig ay pumped out mula sa ilog hanggang sa reservoir ng tubig sa pamamagitan ng isang limang kilometrong cast iron pipe na dumadaan sa lugar ng Santolan. Ang struktura ng reservoir ng tubig na matatagpuan sa ilalim ng isang mataas na burol ay binubuo ng isang malawak na gitnang kanal at konektado sa dalawampu't limang mas maliit na kanal na sumusukat ng limang metro pataas o tatlong metro ang bawat isa. Noong August thirty, nineteen seventy-two, isang marker ang ina-install ng National Historical Commission ng Pilipinas bilang pagkilala sa lumang reservoir bilang isang pag-aari ng kultura. Bilang paggunita sa unang labanan ng Rebolusyong Pilipino, ang lupain ng El Deposito ay napalit sa isang parke para sa libangan na pinangalan ng Pinaglabanan Memorial Shrine Park.